Yan, bye-bye.
Saan ba Cebu? Ay, ano? Maloy!
Apo.
Parang bako.
Ano, page po?
Ha?
Page, pinakarga ng page na to.
Dates?
Ah.
Ah, nahulog?
Ah. Inalisa naman po, malinis naman po.
Sa Cebu?
Ay, di ko po alam, ma'am. May sampa na po pagdating ko eh.
May papadala ko sa ha?
Ah. Oh, basta na ho. Sa pawis.
Ano? Kaya pa?
Ha? Tapos ka na?
Sabi ni nanay. Sabi ni nanay, saan ka? Sabi dito sa truck, nagkakamada.
Oh.
Sabi niya eh, yung dalawa eh, nasaan?
Ala, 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 ala.
Yung akala ko eh, dito magkakarga yung dalawang kapatid kasi ito na una.
Sa, sabi na rin, paano may amoy?
Ala.
<laughs> Magalahati na ako, sabi ko pa wala akong amoy.
Nagwayo? Ha?
Amoy page lang naman.
Truck? Huh. Di may putang nga pa-video-video lang pala ikaw.
Ay, siyempre.
Hindi ako ihataw doon. Baka umulan, mapaglitan na naman ako.
<laughs> Wala na patay na. Karton eh, patay na.
Eh, kung uulan.
Ang bilis sumakit.
Aba! Aba, kapag umulan doon eh, mapapaglitan ka roon, kala mo. Yung sabihin eh, ba't inuuna nyo yan? Meron naman doon sa kabila, uulan.
Sakit, sakit kasi sa baywang yung pangarga. Kaya pakitakan para si Leo. <laughs> Eh, si, eh, para, para si Chano. <laughs>